Pre, alam mo yung mga laro sa Roblox?
Oo, pre.
Tara, pre, Grow Garden tayo, pre.
Sige, bigyan kita.
Uy, Sian, iniwan mo na naman yung hugasin. Yari ka kay mama.
Ay, ito parang ano naman to eh, naglaro Roblox yung tao eh.
Basta umuwi ka sa bahay.
Uy, pre, ang sama ng titig mo sa ate ko ah.
Ay, sorry, si. Ate mo pala yun. Ang ganda, ah.
Loko ka, pati ate ko nagagandang ko pa.
Sorry. Eh, ang ganda kasi ng ate mo. Tara, laro na tayo. Tagal naman ng ate ni Sian. Uy, ayun na siya. Ate, andyan po ba si Sian?
Ah, andun yata sa bahay. Bakit?
Sige po, antayin ko na lang po siya lumabas.
Sige, hintayin mo na lang. Lalabas na rin naman din yan.
Ganda talaga ng ate ni Sian.
Kasi yan ba, nagutom ka? Tara, magmerienda tayo.
Ayoko muna yan, busog pa ako.
Saan pala pumunta ate mo?
Di ko alam, may bibili lang yun dun.
Uy, Sian!
Uy, Jello, anong ginagawa mo dyan?
Kanina pa kita hinihintay.
Ah, si Rene Boy nga pala, manliligaw ni ate.
Sian, Roblox na tayo.
Tara, tara ya, sama kaya. Pre, may bago akong pets oh.
Siyan, lakad mo naman ako sa ate mo. Tagal ko na sinangliga, di pa ako sinasagot eh.
Ligo-ligo ko pa. Mga namang kalabaw.
Uy, Jello, ano binubulong-bulong mo dyan?
Ah, wala Sian.
Yo, pre, ang ganda ng mga pets ko, pre.
Siyan, ano oras darating ate mo?
Di ko alam, basta parating na yun.
Um, siyan, ano pala paborito mong pagkain ng ate mo?
Ah, kahit ano naman kinakain nun eh. Zesto tsaka biscuit, kain na yun.
Salamat, Sian. Paano may hindi nga ako?
Hmm, alam ko na.
Yun na pala si ate, oh.
Uy, Sian, nagro-Roblox ka na naman.
Yan naman ginagawa sa bahay eh.
Paano? Hatid ko muna ate mo.
Sige ah.
Visit na kalabaw to, nauna na naman ako.
Ano kalabaw?
Wala.
Lo, tara buksan na natin yung Zesto tsaka biscuit mo dyan.
Mamaya na, pagkatapos ng laro.
Sige. Tol! Jackpot, tol! Bagyo bet, tol, oh. Diba, tol? Ganda, tol, oh. Tara, buksan natin yung Zesto tsaka ano mo, biscuit.
Mamaya. Mamaya na, pagkatapos ng laro.
Sian, nandiyan na ba ate mo?
Hindi ko alam eh.
Ah, Sian, dito mo na. May bibili lang ako ah.
Yan.
Uy, te, ginagawa mo dito?
Wala. Mainit kasi sa bahay. Mas masarap tumambay dito.
Uy, sakto.
Ano ba yan natin? Pansin ka lang dito eh.
Anlay, bago sa magmerienda.
Huwag na, nakakahiya naman.
So, siyaya ako pa.
Uy, pinapahiya mo naman ako dito.
Ah, di life, para sa'yo talaga to. Ito daw kasi paborito mo, sabi ni Sian.
Talaga si Sian, chinichismis pa ako dito.
Ingat doon.
Hmm.
Olay, oh, ito na lang. Baka magkasakit dyan. Chicheria yan eh.
Ayos ah, kanina hinihingi ko yan. Ngayon, bibigyan mo sa ate ko.
Narinig ko kasi ito yung favorite ng ate mo eh. Kaya bumili na rin ako.
Taas mo ah, may gusto ka ba sa ate ko?
Ah, wala ah. Kung gusto mo, sa'yo na lang. Tawag na ako ni Mama.
Nangyari dun.
Ewan ko, may gusto yata sa ito eh.
Ano ka kasi yan, ang bata-bata pa lang, halos kay Dara mo lang yun.
Paano, Lay? Dito muna ako, Lay.
Ah, sige, salamat dito ah.
Paano ba yan ate? Ano lang ta?
Sige, sa'yo na yan, dito na ako.
Ano nangyari kay Jello?